Hello, hello, hello. Good evening, good evening, guys. It's me again. Hello, this is your friend Pearl of the Orient Mutya TV. Isang mapagpalang gabi po sa lahat-lahat nating mga kababayan. A blessed Monday evening po, no, sa inyong lahat. Kumusta po kayo dyan, mga kaibigan? At narito na naman po muli si Pearl of the Orient sa kanyang patuloy-tuloy na pagtatanyag ng mga kagamitang mga material, spiritual, para po sa ating protection at bilang na rin pampaswerte po sa buhay natin, mga kapatid. No, muli tayong magpapakilala sa araw po ng Lunes, dated po ngayon ng August 18. Ayan, no, ng gabi ay magpapakilala tayo ng mga gamit ni Pearl of the Orient, guys, sa gabing ito. Okay, so shout out na lang sa lahat nating mga kapatiran dyan, mga Luzon, Visayas at Mindanao. Good evening po sa inyo. Kumusta po kayo? Okay, sana'y okay lang at sana'y masaya lang kayo dyan, mga kapatid, no? And even guys, kinukumusta rin natin yung mga kaibigan natin dyan po sa labas ng bansa. Hello po sa inyo, mga ma'am sirs natin po, mga avid viewers po natin, no, na lagi pong nakatutok kay Pearl of the Orient at lagi pong nakasubaybay. At sa lalo-lalo na rin sa mga new friends natin, mga bago nating mga kaibigan, guys, paki-subscribe and just click the notification bell para kung nais nyo po na mga ganitong mga kagamitan para sa inyong buhay, lagi po kayong updated at naka-follow po kayo lagi kay Pearl of the Orient, mga kaibigan. So maraming salamat po sa mga miners natin, sa mga kumukuha ng mga gamit natin dito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? So before natin masimulan po guys ang ating pagpapakilala ng ating mga kagamitan, narito po ang mga naipadala nating mga gamit po sa araw po ng Lunes, no? Kay Brother Will Amistuso. Okay, dyan po sa may Las Piñas, Metro Manila. Ayan. Okay. At kay Brother J. Mark Rivera, dyan sa may Angono, Rizal. Yan. At kay Robert Salinasal ng Cubao, Quezon City, Metro Manila. At kay Brother Saldimer Binigla ng Mandaluyong, Metro Manila. Ayan. So meron po tayong apat na naipadala pong gamit po, no, sa mga kaibigan natin pong naniniwala at nagtitiwala po, no, dito sa channel ni Pearl of the Orient sa patuloy na pagpapakilala po ng mga kagamitan ngayong gabi. Okay? Ayan. So tonight guys, we excited to see the beauty, the power, the spirit of our nature for this evening. Meron po tayong ilalahad na naman po para sa inyo ito, mga kapatid, mga kaibigan, no? Okay, kung ikaw po ay naghahangad at nagnanais po ng ganitong uring mga mutya no, para sa inyong buhay. Ito na ang kapangyarihan ng kalikasan ay katuwang po natin. At ito po yung mga gamit po na handa pong umagapay, no, para sa atin pong pamumuhay, no, lalong-lalo na po tayo po naghahangad na tayo po maging maswerte, no, at kung inyo pong nararamdaman na medyo may kamalasan po sa buhay ninyo, no, at may mga naramdaman kayo hindi maganda sa inyong mga katawan o anuman, no. Okay, so ito man kapatid ay munting tulong ni Pearl of the Orient sa inyo, no? At sana'y swertehin tayo at lagi pong mapasa atin yung magagandang mga oportunidad na dumarating sa buhay po natin, mga kapatid. So, without further ado, atin po ipapakilala ang isang set po ng mga gamit ngayong gabi. Hoping na inyo pong magustuhan o inyong mapusuan ang mga kagamitan ni Pearl of the Orient, guys, sa mga mahiwaga, no? At mga malalakas at tunay po na maasahang kagamitan po. Okay? So, itawag nyo lang po ito sa akin, mga kaibigan, kung ikaw po'y naghahangad at nagnanais po ng ating mga mutya sa 09977994244. Yan po ang aking gamit, ang aking number. Kung nais nyo po ng kagamitan na tulad nito, mga kapatid, no? Okay? So, mayroon tayo isang garapa, Ora de Luce de Combate. Ito po ay mainam at mabisa pong pa-protection po sa atin, no? Ating buhay. Ayan, oh. Yan po ay may mga nakasulat pong mga orasyon para sa ating depensa. Okay, sa ating pangkatawan. Ayan dyan po ang kasaang Haring Atardar para sa pangkalahatang gamit po, no? Ayan, okay. So, yan po ay may mga protection mula sa mga arma de fuego. Okay? Anyan po mga kapatid, isang uring kasaan na pangdepensa po talaga sa mga pang-atake, no, ng mga hindi natin alam na mga masamang pangyayari, masamang balak na isa-isang tao, mga kapatid. Okay? Itong langis na ito ay gawa po sa libon na niyog, no? Mainam po itong pang-protection talaga sa buhay-buhay natin, mga kaibigan. So if I were you, okay, magkakaroon po ako nito, no? Okay, so hindi lang po sa protection katawan yan, mga kapatid, no? Iniiway po tayo niyan mula sa mga mapanakit na panirang gawa ng mga itim na mahika. Okay, itong kasana po na ito, mga kapatid, sapagkat nandyan po ang mga pangontra mula barang, kulam at mga paninigal po, lason, o anumang uring mga gawa ng mahika tulad ng mga laygay, palatay, no? Okay, so yan po. No, takot rin dito ang mga masasamang espiritu tulad ng mga itim na kapangyarihan tulad ng mga aswang. Oh, ayan, no? Mga masasamang nilalang. Okay? So ito po ay mabisang pangontra po. Itong nasa botelya po natin. Ayan po, no? Isang set po ito. Kasama na po yan, mga kaibigan. At siyempre, itong set na ito ay set na matindi at talagang malakasan po, mga kapatid, no? Hindi po tayo magsisisi o mag-alotmahay sa ganitong uring mga kagamitan natin sa gabing ito dahil ngayong gabi, isang kakaibang mga bertudes na naman ang ating ipapakilala sa inyo. Isang set po ito, mga kapatid, ha? Kung ikaw ay nagnanais. So kasama diyan, mga kaibigan, ang isang pangil ng sigbin. Ayan. Ayan po, mga kapatid, no? Yan, napaka kilabot na lakas. Ito'y nagbibigay lakas sa katawan natin po, mga kapatid, no? Okay? Isang uring pampaswerte din po ito, no? Pampaliksi ng isip at pampatatag ng puso. At ito po ay mabisang dalhin araw-araw para sa bawat paglalakbay natin, mga kapatid. Isang kapangyarihan ng mutya ng pangil, no? Ng malapusang kapangyarihan, mga kaibigan. So ito po ay nagtataglay ng depensa, no, na ikaw po ay binabalaan kung may mga pangyayaring hindi maganda sa unahan ng iyong buhay. Kaya ayan po ay ginawa nating kwintas para lagi nyo pong maitangan po itong bertud na ito, mga kapatid. Okay? Binabantayan ka po niya nito, no, mula sa mga masasamang loob. Yan po, kasama mo siya lagi sa iyong buhay at sarili, mga kapatid, no? Yan ay isang kakaibang bertud po ng isang pangil, mga kaibigan. Ayan po ay may tagusan din po yan, mga kapatid, no? Ayan. Isang tagus o lagpas-lapos na ngipin po ito. Isang uring ngipin na natadyang napakilabot po, mga kaibigan, no? Ayan po ay napasakamay po natin. Isang bertud ng malapusang lakas at liksi na kapangyarihan ay mapapasa iyo po, mga kapatid. Ito po ay akin pong natago na sa matagal ng panahon din. Ilalabas ko na rin ito sa inyo, mga kaibigan. Ngunit mag-uusap tayo, no? Kung ikaw po ay nagnanais po sa isang set na ito, mga kapatid. Okay? So napakainam po itong taglay niya, no? Para sa liksi at ito po ay nagbibigay babala po sa iyo, no? Hindi po kayo madaling mapagod, may lakas po kayo, lalong-lalo na sa bawat araw nating trabaho, no? Medyo mabigat, ito po ay katuwang natin ang isang pangil po, no? Na kwintas po ni Pearl of the Orient, mga kaibigan. Nakakaiba po yan, mga kapatid, isang nakakakilabot na aurahan ng kagamitang pangil po ito, mga kapatid. Yan po ay may tagus po, no? Tagusan po yan, may butas po yan dyan, mga kapatid. Yan.
Dito nabutas na rin. Yan. Okay? So ginawa natin kwintas po. Kaya isang bertud na talagang maasahan natin sa buhay natin, mga kapatid, ang isang pangil ng isang sigbin. Yan. Okay? Meron ulit tayo niyan at pinagkalooban tayo, mga kaibigan. So dito rin po, ito ay isang pambihirang mutya ng isang langka. Isang bertud na liso ng langka. Napakalakas ang aura, mga kaibigan. Ayan. Itong uring langka na nilalanggam po, mga kapatid, sa sobrang tamis na aura nito. Isang liso ng langka po ito, mga kaibigan, no? Yan. Okay? So titingnan natin ang nakatagong hiyas o nakatagong aura ng mutya na ito, mga kaibigan. Isang mutya po ito ng langka na mapang-akit, mapanghalina, no? Mainam po sa pamumuhay, no? Isang mapanggayumang lakas, no? Isang mapang-akit na lakas, nagpapataas ng karisma ng iyong pagkatao, lalong-lalo na rin po sa ating panghanap buhay. Maganda po ito sa bawat lakad natin, mga kapatid, no? Yan, ang bertud ng langka na napakalakas ang aura. Talagang, nako, no? Ay nagbibigay po ito ng swerte po sa buhay natin. Isang mabango pong aura na nagmumula sa prutas ng isang langka na pinagkaloob po sa atin ng ating abyan ay pinagbigay po sa atin, mga kapatid, no? Isang malakas at talagang napakasulid na mutya po ito, mga kapatid. Okay? So, titingnan natin po ang aura ng bertud ng langka natin, mga kaibigan. Ay isang, nako, napakasulid, napakaganda po ang kanyang lakas at aura. Para sang nagliliyab na apoy. Ayan, no? Nagliliyab na apoy ang kanyang himaya, mga kaibigan, no? Tingnan niyo, mga kapatid. Nako, kung mapapasay nyo ito, talagang kikilabutan po kayo sa lakas at bertud na dala po nito at ang kanyang napakabuhay na aura para sa ating buhay at sarili, mga kaibigan. Ayan po. Yan, ang bertud ng isang nag-aalab na buto ng langka natin, mga kaibigan. Ayan. Yun, nako, sulit na sulit, mga kapatid. Talagang nag-aalab sa ganda na tinatago ng mutya na ito. Yan po, mga kaibigan, no? Yan ay may tinatago pong ganda ang mutya ng buto ng langka na ito, mga kapatid. Okay? Ayan. At isang itlog po ito, mga kapatid, na malaginto po ang kanyang aura. Ito ay kombinasyon ng isang itlog na ginto at isang tapol, mga kaibigan. Yan. At dito parang may nakaukit na isang bulaklak. Dito banda, mga kaibigan, isang tapol na itlog. Ayan. Yan po. At dito ay may aura pong ginintuang hiyas po ang kanyang himaya o ang kanyang glory po, mga kaibigan. Napakasulit na mutya po ang isang itlog ng manok. No? Isang itlog po yan ng manok, mga kapatid. No? Sa tagal po ng panahon, ayan, no? Naitago po ng kalikasan para sa atin, mga kaibigan, no? Hawak po ng isang gabay at ipinagkaloob po sa atin ang isang pambihirang mutya po na ito, mga kapatid. Isang mutya ng itlog tapol, isang itlog ng manok, mga kapatid, isang pambihirang hiyas na talaga namang napakainam sa buhay natin ito, mga kaibigan. Yan. Okay. So, yan po, no? Yan ang napakaganda sa pamumuhay, no? Okay. Yan ay pinagsama po, pinagkaisa po natin, mga kapatid, ang iba't ibang uring mga mutya na ito. Isang set po ito, mga kapatid. Sa magnanais at maghahangad po, kontakin nyo lang po si Pearl of the Orient sa 09977994244. Nakasulat po dyan sa ating descriptive title, mga kapatid. So, kumpleto na po yan. Ayan po ang bertud ng kabal. May sakubol po ito. Lalakas, no? Protection din natin ito sa bawat araw. Napakainam po ito, mga kapatid, sa ating health, no? Sa ating pangkatawan. Yan po ang bertud ng itlog. Maganda po, no? Na nagbibigay po ng tawag nito, no? Lugway sa ating pamumuhay, sa ating buhay, no? O ibig sabihin ba pinapataas pa niya ang ating span sa ating buhay, mga kapatid. Yan po ang dala na bertud ng ating itlog, no? Kung bawat may lakad tayo, ayan, no? Yan po ay handang dumipa po sa atin mula sa mga peligro na mga pangyayari po. Okay? Tulad din po ng bertud ng langka, sa sinabi natin, isa pong mapanghalina po, mapang-akit na bertud po yan. Mabango ka sa ibang tao, nagbibigay sa iyo ng swerte po sa iyong pamumuhay, no? O maakit po yan or tinatawag po natin it's a money magnet po na bertod. Okay, kombinasyon din po ng lakas sa katawan, no? Ito ang pangil at talagang nakakilabot na pangil, mga kapatid, ng isang sigbin ay hawak ni Pearl of the Orient yan, mga kaibigan. So bibitawan ko na po ito sa lahat ng magnanais at saka isang garapa po, no? Na pang-ora didusi kumbati, mga kapatid, mula sa mga itim na maika. At itong mga material na bagay, nako, isang napakainam po na itangan natin sa bawat araw nating pamumuhay. Hanggang dito lamang po si Pearl of the Orient, mga kapatid. Hinintay ko lamang po ang inyong tawag sa 09977994244. Okay? So pinapaabot ko lamang po ang aking po pangumusta sa lahat nating mga kaibigan. Salamat po sa inyong pagtitiwala at paniniwala po sa altar na Pearl of the Orient. Kita-kits ulit tayo, mga kapatid. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Naway nagustuhan niyo po ang pagpapakilala ni Pearl of the Orient ng kanyang mga matitibay, malalakas na maurahang mga mutya. Okay, hanggang sa muli nating pagkikita, mga kapatid, at muling pagtatanyag ni Pearl of the Orient ng mga iba't ibang uring mga mutya para sa inyo, mga kaibigan. So, okay, so good evening and malapit na yung umaga. <laughs> Okay, salamat po sa inyong lahat. This is your friend Pearl of the Orient, Mutya TV, is signing off. See you again, mga kapatid, no, sa akin pong channel. Thank you so much and regards to all my friends. God bless po everyone. May the floodgates of heaven will be open and sharing us all the provision, all the blessings, no, that coming from above, the power of nature and our spiritual knowledge. Okay? Ay babahagi lagi ni Pearl of the Orient sa inyo. Okay? So, bye-bye for now, guys. See you again. Bye-bye.